Nabalitaan niyo na ba itong pinakabago at kakaibang paresan sa Bulacan na imbis na baka at laman loob, eh malutong na lechong kawali ang toppings nito na magbibigay ng unique na lasa at extra twist sa pares experience nyo. At kung pamilyar nga kayo sa nag-viral na lechon pares sa Maypajo, Caloocan, ay dun nga nanggaling yung concept ng paresan na to na ayon nga sa mismong owner nito ay suki siya ng nasabing paresan.
Yung Lechon Pares, ang concept niya nagsimula yan sa Caloocan, sa Jimmy and Michelle Pares. Punta kayo doon sa Maypajo, Caloocan City. So lagi akong kumakain doon. Uh, almost uh, every other day, every week kumakain ako doon. Tapos nagustuhan ko, eh napansin ko walang ganun dito sa Bulacan. Kaya naisip ko bakit hindi ko subukan dalhin dito sa Bulacan.
At kung sa lasa naman daw yung pag-uusapan, eh hindi magpapahuli yung version nila ng lechon pares.
Uh, may mga konting pagkakaiba, pero parehas namang masarap. So mahilig akong kumain ng pares. Almost lahat ng mga paresan dito sa tabi-tabi, nakainan ko na. Uh, so wala akong nakita kasing gumagamit ng lechon kawali. So ayun yung naisip ko na gamitin yung lechon kawali.
At dahil nga dinala na nila dito sa Bulacan, eh hindi mo na kailangan lumipad pa ng Caloocan para lang makatikim ng lechon pares.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan para tikman itong pinakabagong paresan na nagsiserve daw ng lechon pares. So malapit lang sila dito sa eskwela ng Sagrada at malapit din sila sa ospital ng Sagrada. Katabi lang sila nitong Makati Santos Clinic at saka ng Baliwag Lechon.
Sa sandaling panahon nga lang, eh tinangkilik na sila ng madla at sa loob lang ng isang araw, eh nakakaubos sila ng dalawa hanggang tatlong kaldero ng kanilang lechon pares. Heto nga pala yung menu nila na bukod sa lechon pares, eh meron din silang beef pares at andyan din yung mixed pares nila. Sa halagang seventy-five nga lang, eh matitikman mo na yung kanilang lechon pares na hindi tinipid dahil kada order, eh one hundred grams ang serving ng lechon kawali at unlimited pa ang refill ng sabaw at gulay. Kaya siguradong sa isang order mo pa lang, eh mabubusog ka na. And for today's video nga, eh titikman natin itong pinagmamalaki nilang lechon pares. At hindi nga makukumpleto yung pares natin kung wala itong chili sauce at itong fried garlic na magdadagdag lasa sa ating lechon pares.
Mm. Yung lasa ng sabaw nila, hindi siya yung sobrang tamis, no? Hindi rin siya yung sobrang alat, yung tamang-tama lang yung pagkakatimpla. Tapos yung sa pagiging malapot, nasa gitna siya nung malapot saka hindi malapot. Mm. So ang dami ng serving ng lechon kawali nila. Kada order mo, one hundred grams. So walang vlogger-vlogger dito, ganito talaga.
At nung time nga na yan, eh marami tayong nakasabay kumain at kinuha na rin natin yung pagkakataon para hingan sila ng kanilang komento.
Tanungin natin si sir kung kumusta yung lasa ng lechon pares. Ano yung in-order mo, sir?
Ayun, yung bestseller nila, lechon pares.
With rice, ano?
With rice.
Ah, kumusta sir? Ano yung lasa ng lechon?
Okay, sarap.
Sarap.
Sarap. Crispy talaga. Tsaka ngayon lang din ako nakatikim ng ganito. Bag, parang bago din eh.
Bago sa panlasa, ano?
Pares, pares tsaka chokpa, pinagsama.
Lechon, pinagsama.
Kaya try nyo na.
Batok talaga. Sir, first time nyo rito kumain, sir?
First time lang, oo. Oo.
Oo. Eh, sir, kumusta po yung lasa ng lechon pares?
Masarap naman, good good quality.
Yun. Sir, sa tingin nyo, ano, sa binayaran nyo na, magkano ba? seventy-five, eighty-five?
Nakatatlong kanin.
<laughs> Ibig sabihin talaga masarap eh, ano, sir?
Oo, masarap. Sulit, sulit.
Oh, sir, meron siya, ah, recommendable naman.
Oo, sasama natin ang mga tropa dito. Masarap, masarap.
Sir, kumusta po yung lasa ng lechon pares dito?
Ah, goods ka ganado kasi first time ko makatikim ng pares na may halo bang pang lechon kawali. Ah, kasi fan ako talaga ng pares.
Eh, sir, sa tingin mo, marerekomenda mo siya sa mga followers natin?
Yup, oo. Ah, talagang pang-comment siya kasi, ah, sa dami ng pares na nakainan ko, okey na okey 'to.
O, lahat ng follower ng FoodTrip sa Norte, iniimbitahan ko kayo dito sa J M's Lechon Pares, located dito sa Tangos, sa Baliwag, Bulacan. Dito sa may B S Aquino Avenue, katabi lang kami ng Baliwag Lechon Manok. Lahat ng mga follower ng FoodTrip sa Norte, punta kayo dito. Paki-follow din, like and follow, subscribe sa channel ni FoodTrip sa Norte.
Yan, tsaka sa page ni J M's Lechon Pares.
Ayan, meron po tayong Facebook page, paki-like lang po, J M's Lechon Pares.
Kaya naman kung naghahanap ka ng kakaibang pares experience, eh bisitahin nyo na sila dito sa J M's Lechon Pares. I-mention mo na rin yung mga tropa mong mahilig sa putok-batok. At ngayon nabalitaan nyo na, alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!
Ang daming negosyo, bakit gantong paresan yung ano, yung itinayo niyo?
Ah, wala eh. Sa panahon kasi ngayon, kailangan kung gusto mong, ah, kumita, kailangan mag-take ka ng risk eh. Eh, para kumita, aside sa pagtatrabaho, negosyo lang eh. So kahit ganito, kainan na maliliit, eh, mas maganda na sumubok-subok.
Oo, sir.
Oo. Kasi walang mangyayari kung di ka susubok eh.